Good afternoon everyone. Edgardo Mejorada ulit. Naglalakad ako ngayon dito sa may to highway to papunta sa amin. Oras is minus diyes para alas tres hapon. Maganda ganitong oras maglalakad dahil Sabado ngayon, mga tao half day lang, walang walang tao dito. So napaka-relax ang lugar namin ngayon dahil lahat ng mga kasama namin ito umuwi na eh. Ganun sila pagka Sabado, hindi na sila nagtatrabaho paghapon. Kami na lang dito sa rest house ang naiwan. So ito, naglalakad muna. Hello Philippines! Hola España! Kahapon kasi, hindi to ngayon ha. Kahapon kasi mayroong nadaanan kami na mga ibon na mga ang lalaki. Yung tawag niyan dito is buitre, pero sa English yan is vulture. Um, ipapakita ko sa inyo kung gaano sila kalaki at saka gaano sila kasalbahe kung may patay. Talagang kinakain nila yan. Kung siguro kung tao rin ang mamatay dito sa lugar namin dito, dito sa ganito, yan, ganyan, maiwan ka dyan na mamatay mag-isa. Pag hindi ka makita ng mga isang linggo, ubos ka. Kasi itong mga ibon na to, napaka, uh, tawag niyan is kumakain talaga ng patay. Kahit anong klaseng patay yan makita nila, uubusin nila yan hanggat buto na lang matira. Kaya tingnan nyo yung video na yan kung gaano sila ka, sa Bisaya pa, bangis sa namatay. Kakainin talaga. May buitre na daanan namin, ayan oh. Kumakain sila ng patay na baka. Yung isa gustong papasok, oh, no. Lapitan natin. Lilipad yan. Yun. Ganyan kalaki ang mga buitre. Yan, yan, yan laki. Parang tatangayin talaga niya pag ano. Kita nyo, ang lalaki talaga. Yun ang dami nila. Ang marami oh. Kumakain kasi sila ng mga patay na hayop. Pag ganyan man namatay, kinakain.
Nila yan. Balik ko kayo dito sa mal malaking malaki. Ito bawal kasi ito dito patayin to mga to eh. Talagang prohibited sila kasi endangered na rin to sila dito sa Spain. Hindi siya makaano, parang ewan ko ba't di siya makalipad. Nabusog na to o babalik rin yan mga yan. Kasi natakot sa tao. Ayan, medyo lumayo. Ayan, zoom. Hindi ko na lang i-focus yung patay na baka, baka mandiri kayo.
Kunin kaya siya i-ano doon, ilipat sa may
Ang laki-laki niyan, mamaya tukain ka niyan. Ang laki-laki niyan.
kawawa oh. Hindi siya makapasok.
Ewan ko ba tayo lumipad? Kanina pa yan. Yan ang buitre. Sa English yan, sa English yan tawag vulture. O sige, iwanan ka na namin dito ha. Diyan ka lang. Bye-bye. Try natin balikan kung nalaman kahapon kung nandito pa rin ba sila. Tsaka dyan yung pa rin ba yung baka na patay. Kaya lang, may dalawa kaming kasamang aso eh. Sana hindi lang mabulabog tong mga to. Ayan pa sila. Andyan pa? So, good news. Andyan pa. Kaya nga. Kaya dito pala nakaano na ako. Naka-rule of naka-rule of camera na ako. <laughs> Di nga pag siguro pag tao patay dito, kakainin pa rin ano? Andyan pa rin? Kaya pala nanahimik di sa, sa lugar na ano kanina. Siguro kanina nagpapagutom pa yun, naglipad ng lipad sa taas. Yan yung lugar namin dito. Oh. Ayun, yun, yun sila oh. Sa taas nilang lipad oh, tingnan niyo. Oh, baliktad. Abi, makuha ko ba sa zoom? Hindi ko na maabot yata sa camera ko. Ayun sila, ayan, yan. Sa taas na yung iba.
Ayan sila. Yan, yan. Pero yung iba niyan, pupuntahan natin kasi ayun, busy, nagpiesta. Meron silang piyestang patay. Tara.
Liparan niya. Ha? Liparan. No. Ayan nga.
Ayun.
Ulit.
Bayan mo lang, bayaan mo lang siya. Bayan, bayan, bayan mo lang, Kuro.
Kailan, takbuhin niya talaga yan.
Kuro, Kuro. Psst. Hey, Kuro. Yan, yan, yan. Kuro. Bayaan mo lang si Kuro. Kuro. Hey, hey, Kuro. Psst, relax. Ito yung aso namin. Di to marunong ano, di yan marunong mag di yan marunong mag-Tagalog. Ah, mag-Espanyol. English yan. Ayan na sila. At Tagalog pala yan. English ka dyan. Yan, yan. Kita nyo. Kuro, Kuro. Kuro. Di ba sabi ko sa inyo kanina, pa, think pa ano ko kayo kung gaano sila kasalbahe talaga pag may patay. Hindi yan lalayo kasi ano eh. May pagkain. Itong baka na to pagka ano, hindi nila kukunin yan dyan. Ubusin nila yan. Di abot ng ano yan. Di abot ng isang linggo yan. Kalansay na yan. Ayan, kita nyo. Distansya muna tayo kasi pagka medyo lapitan natin yan, lilipad yan sila. Hindi ko makita kasi. Pag lilipad na yan, doon. So, ayun yun sila. No, yan. No. Yan. Kita nyo, parang tuwang-tuwa pa sila. Yan sila. Yes, yes, pagkain, yes, yes. Kita nyo yung mga vul buitre. Vulture in English. Marami yan dito, kaya lang sila ito, talagang prohibited yan talagang patayin dahil kunti na lang yan sila dito eh. Yun, yung iba, medyo busog na yan, nasa taas na. Ayan oh. Parang lahi ata sila, parang may pakalahi rin silang agila. Kaya sila ganun. Patay ang kinakain. Yung mga alaga nga namin dito manok, pagka ito'y dumaan din, talagang susunggaban dahil kumakain talaga sila ng mga ano, patay na hayop. Kahit buhay, basta kaya nilang tangayin, tangayin. Yan yata yung kahapon na ano, no? Oo. Meron doon pa, paika-ika. Kuro.
Sobrang distansya sila kasi. Ayan sila, oh. Kung pwede lang mahuli, maghuli nito, alagaan, hawla.
What?
<laughs> Pero kayang-kaya ka nito buhatin na ito mga to. Ayan, kita niyo yung mga yan. Ang lalaki. Yan yung iba. Nagre-relax lang sila doon sa taas. Oh, ayan. Ang layo. Ang layo kasi. Oh, narinig niyo yung tunog nila. Talagang mahalata mo talagang malalaking ibon. Ganun sila kataas lumipad. Pero busog na yan kasi kahapon pa yan. Di ko alam kung kailan lang to namatay itong baka na to. Pero bakit di rin pinakuha sa may-ari? Busog na yan mga yan. Di ko rin tingnan yung baka kasi nandiri din ako eh. Ayan. Kaninang umaga, mga alas otso ng umaga, nasa labas na ako. Ayan sila, nagganyan ang porma nila kanina. Nag-ano na yon, nag-meeting na siguro yon nga ano, may pagkain doon ha, di pa natin tapos yun. Ang, ang sarap ng buhay nito mga to, no, kasi parang maaga yung pamasko nila ngayon. Maya-maya balikin natin yan dyan kung babalik ba sila. Pero babalik yan kasi pagkain yan eh. Tara na. Ayaw na lumapit ulit eh. Balik na tayo. Ito yung lugar namin dito, di ba? Bundok. Pero relax. Relax na lugar. Ayan oh.
Pakita ko sa inyo. Diyan tayo pupunta. Ikot ko lang yung camera. Kasi dito kami sa may kabundukan. Yan, kita nyo ang lugar namin. Okay, habang naglalakad tayo, kwentuhan muna tayo. Doon tayo galing. Dito kasi pag ganitong oras na wala na masyadong dumadaan to sa highway na to dahil bihira lang tao dito dumadaan talaga eh. Ang maraming dumadaan dito yung mga kasama namin sa trabaho. Yun lang yung madalas dumaan to sa highway na to. Kami pagpupunta ng bayan. Ngayon din kasi di kami pwedeng lalabas sa ano, sa ibang bayan dahil naka ano bang tawag dito sa atin yan? Uh, naka community quarantine kami. Hindi kami pwedeng pumunta sa ibang bayan dahil bawal. Kaya po lalabas kami sa ano lang, dito lang sa bayan namin. Mas maganda hindi na lang kami lalabas kung kung ganoon dahil ang dami talagang kaso dito sa mga ganyang sakit. Nakakatakot na. Kaya obliga na talaga yung mga bayan dito na sarado na yung mga kadabayan. Hanggang ano to, hanggang nuwebe, Lunes. Itong pag-video ko ngayon is Sabado.
Oh my God!
Pagka Lunes, matapos tong yung community quarantine. Di ko di pa namin alam kung i-extend o hanggang Lunes na talaga. Bah! Dito ako. Baka kasabihin nyo na wala ako ha. Ako ang agda sa Espanya. <laughs> So nakita niyo yung ano, yung volt, uh, buitre o vulture in English. Di ko alam ano sa Tagalog yan. I-google nyo na lang kung ano sa Tagalog yan. <laughs> So bago matapos ang video na to, bago matapos ang aking vlog, shout out muna tayo. Si Gawan. Diyan sa yung mga bago kong mga subscriber dyan, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo. Uh, sana dadami pa tayo. At saka dyan sa mga bago kong pamilya, hindi bagong pamilya, bagong pamilya, mga Kalipis Clan. Salamat sa inyo dyan mga agaw. Yan sa Mindanao, kung saan man kayo dyan, mm, panig dyan sa, bueno, sa buong mundo na rin, kung saan napunta yung iba. Alam ko naman may mga O F W din na napunta sa ibang lugar. Uh, ingat-ingat po. Ganun na rin dyan sa Davao. Sa kapatid ko, si Manong Pat Patricio Mejorada. Salamat nong sa pag-suporta nimo ha, atong aging adlaw. At saka punta naman ako sa ano, diyan sa mga pamangkin ko sa Manila. Sa kanila ni Iba, diyan nila ni June. Ingat kayo diyan, diyan sa Negros. Ingat-ingat kayo diyan. Ganun pa rin ang sinasabi ko lagi, ingat lagi. At saka dyan sa Bohol, sa mga kapatid ko diyan, sana ligtas tayo lahat. Huwag kayong mag-alala, kami ligtas, ligtas kami dito. Mga agaw, ulitin ko, salamat sa inyo gaw ha. Suportahi, suportahi lang ko ninyo, palihog. Ayaw mo ayaw magbiya sa atong grupo. Di ako, suporta pud ko sa atong grupo. Salamat kayo gaw ha. Salamat. Bye-bye. See you on my next video. Sana i-share nyo at saka i-like ang aking video. Lalo sa lahat, importante, i-subscribe ang aking video. Thank you.